Hello, magandang tanghali mga boss. Nagkabit ulit tayo ng Lowie GPS tracker dito naman sa tricycle para safe yung tricycle niya. Tsaka ano ngayon eh, high-tech na yung mga marites ngayon eh. Kasi para maririnig yung usapan ng mga marites sa labas, kaya pinakabitan niya rin ng GPS tracker. Nilagyan din natin siya ng kill switch tsaka with mic din para malinaw na malinaw yung usapan ng mga marites sa labas ng bahay nila. Ayan, testing natin. Sa tawag, paano? Ayan. Pagka tinawagan nyo yung GPS, yan. Maririnig yung usapan sa labas. Automatic siyang sasagot. Ayan. Ayan, maririnig po yan. Ayan o, hello? Hello, hello? Ayan. Basta pag may malapit sa motor nyo, maririnig yan. Ayan, puro ugong lang kasi nakaandar yung motor eh. Ayan, naririnig yung ano. Ayan, pero, hello, hello. Ayan, maririnig po siya. Tapos, meron din po tayo sa location. Pagka tinext nyo po siya ng G1234, ayan. Makikita nyo po yung location niya kung nasaan yung motor. Ayan. Open, ayan.